Marami nga ang nagulat noong una pero na-excite rin sa pagbabalik ng JoshLia sa big screen. Ngayon na alam naman ng karamihan na mag-ex ang dalawa. Ang tanong, nakakabawas kilig factor ba pag nagtambal muli sa pelikula ang dating magkasintahan ng mga artista? O, nakakabawas ba ng kilig factor?
Ayan. Nakakabawas pa pa kasi hiwalay na sila eh.
Oo.
Nakakabawas kilig factor ba?
Parang oo, parang hindi na ba katulad nung dati na sila pa? Parang ganon?
Ako, depende. Wow. Kaya kayo maglaban.
Yes!
Ako naman, no. Ba oh.
Oh, I think makakabawas na.
Oh, bakit?
Kasi hindi na sila. Kasi siyempre malaking factor talaga sa isang tambalan katulad ng KimPau, malaki ang factor talaga na siniship kayo na parang may ano romantic ano, ano kumbaga connection.
Oh.
Siyempre alam naman natin na very open na si Joshua tsaka si ah, Julia sa kanilang love life. Panay ang post nila sa mga social media ano nila accounts, 'di ba? So parang makakabawas na kasi parang wala nang kilig. Oo, oo.
Gano'n.
Although, susubaybayan pa rin ha, susubaybayan pa rin naman yan dahil maghuhusay naman sila ng ano, <laughs> mahuhusay naman
Bumali.
Ba't bumaba ba't parang nagno-no ka?
silang aktor. Pero, kung one hundred percent, kung one hundred percent dati na talagang kikiligin ng mga fans, ngayon parang nabawasan na yung porsyentong yon.
'Di ba? Hmm. <chuckles> Oh, ah ah oo.
Oo, yon.
<chuckles> Ako naman, no. Kasi <laughs> Pa panindigan ko ang no.
Bakit? Sige nga, panindigan mo yun, no? Hindi nakabawas kilig factor. Wow.
Oh.
Aga.
Kasi, ah, ah, sa alam naman ng ano, ng mga ng mga mga fans nila, 'di ba? Gusto naman silang dalawa. Siguro hindi na titignan yung naghiwalay na sila, hindi na sila magkarelasyon ngayon. Ang titignan na lang siguro nila is yung gusto nila si Julia, gusto nila si Joshua.
Individually, ganon.
Oo, at papanoorin nila ang pelikula.
Oh.
Gano'n na lang ang nakikita ko dito.
Mm, ba- base doon sa movie.
Oo. Yes, correct.
O, ikaw, ano masasabi mo dyan?
Wala daw akong masya wala daw akong masyadong masabi.
Ako, parang, yung kasi depende rin yan, di ba?
<laughs> Oh. Oh.
Kaya sa depende.
Depende.
Oh.
Depende sa pagtanggap ng mga fans, parang gano'n.
Hmm.
Kasi sila, kung sila, kasi may mga fans na talaga parang iniisip nila, ah, oo, may kanya-kanya ng karelasyon to, hindi pa naman kasal.
Hmm. Oh.
Basta ako, humanga ako sa lahat ng joshlia, so kikiligin pa rin ako kahit hiwalay na sila. Especially kung magaling talaga silang magpagkilig. Kasi during nga sa kanilang mga mall shows, etong joshlia talaga nakakakilig-kilig pa rin.
Oo, yun na nga din.
Diba? So, hindi nakakabawas factor kahit hiwalay na sila. Nakakabawas factor daw sa kabilang banda kasi paano mo na nga, kak-, parang hindi na ako kikiligin dahil alam mo naman na meron na
Corrected by.
May jowa.
silang ibang karelasyon, may kanya-kanyang jowa na.
Pag kung yun ang mindset, kung yun ang mindset ng mga tao.
Kung yun ay correct. Kung yun ang mindset ng fans.
Pero kung ang mindset mo naman na parang kung maganda naman yung material, eto wala na rin sa debate.
Oo.
Parang
Mm.
Oo.
feeling ko, Kailangan ba na maging mag-jowa kayo? Bakit naman?
Para
Oo.
Perfect example, ha, John Lloyd Cruz and Bea Alonzo, never silang nagkaroon ng relasyon pero lahat ng movie nila
kumita, oo. John Lloyd, correct. Correct. Kumita.
At saka ano, naalala mo yung mga dating mga artista parti particularly yung nung eighties, 'di ba?
blockbuster. Oo.
Oo.
Mm.
Kahit kanino sila itambal, kahit naghiwalay si Sharon, si Gabby, itambal si Sharon kay Richard,
Correct. Oo.
Oo,
pumapatok.
Correct.
oo.
Itambal si Janice kay kay Richard, pumapatok, 'di ba?
Mm.
Oo, hindi na tinitignan yung gano'n.
So, hindi na, correct. So, ako, hindi nakakabawas factor din, di ba?
Mm.
For as long as tatangkilikin. At kung maganda rin ang material,
Correct.
Yes.
papanoorin. Plus factor na lang talaga yung papanoorin mo, hinahangaan mo. Kasi, di ba, tayo, kagaya ko hanggang ngayon, Maricel William pa rin ako, sinasabi ko kay William, William, sana naging kayo ni Maricel.
Mm.
Eh, kaya lang wala na.
Ano sabi niya?
Wala na, ilusyonado ka ba? Sabi ni William.
Ay! Sinabi sa'yo yun?
Oo, sabi ko.
Hmm.
Eh, syempre, nag-ilusyon ako dahil gusto ko kay... Ikaw kasi babaero ka, kaya sinabi ko kang pabling.
Wow. Ay!
Sabi ko kay William.
Talbog.
Gumanti ako, di ba?
<laughs>
Tapos sabi ko, pay mo.
Wow.
Sabi ko, hindi ba, hindi mura. Pay mo, alam mo yung salita natin, di ba?
Oo, tsaka yun nga, si si Maricel.
Nagaganto lang si William. Dati nung bata ko, idol, idol. Ngayon, pay mo, sabi ko sa kanya.
Oo, yun na nga si Maricel, ah, kung kani-kanino tinambal, 'di ba?
Oo.
Nung wala na sila ni William, pero pumatok pa rin.
Pero sa husay namang umarte ng JoshLia,
Hmm.
Oo.
feeling ko naman madadala nila. Kasi nung ginawa naman nila yung ano, yung Paubaya na M T V, grabe hinakot na views nun ha.
Oo,
Yes,
Kahit na
milyon.
milyon.
break na sila, ginawa pa rin nila yun, milyon.
Mm.
Sana ay ano, dito rin sa pelikula ay milyon din ang kitain.
Pero, friendship bed,
Hmm.
Oo.
friendship Rodel, oh, nakita ko yung trailer, parang gama-gama, ang ganda, nakaka, labas na labas yung acting portion na naman.
Siyempre gusto kong kumita, no? Maganda.
Wow.
Ay, nakita ko pala parang part ni Joshua.
Oo.
Mm.
Labas na labas sa acting portion. Pero hindi rin naman pahuli. Alam naman natin ang husay-husay din ni Julia Barretto, di ba?
Magaling silang magba
Oh, sana kumi.